Yellow, yellow, mga katigang. Ito yung pang-anim na round ko na yata ito eh. <laughs> Mayat pay lakan. <laughs> Ito yung garlic bread, saging ni Pasing, butchi-butchi, at saka ewan ko ito. Parang pamilyar kasi sa akin ito eh. Kung ano ito eh. Tikman, tikman natin. Parang ampaw naman. Binuhusan ng maraming ano, maraming asukar. Ito yung ano, ito yung loob. <laughs> Kaskaron kung saan, hindi naman kaskaron. Butchi-butchi, alam natin to. Tikman natin. Yan, may palaman. May linga. Nalalasahan yung linga-linga. Okidoki. Tuloy. Tuloy ang lamon. <laughs> Bye-bye.